Okay.
Ano, di na?
Oo, kanina pa.
Ayan, kita nyo gari mga kaprovince, may nyog. Oh. Oh, dami nyo oh, lipas oh. Lipas po yan, meron pa ho dun oh. Oh, tapos kita nyo gari mga kaprovince. Aray, tingnan nyo. Aray. Eh, eh, anong ina mga kaprovince. Tingnan nyo naman yung ating gamit na flashlight. Grabe. M K twenty S mga bossing. Work close. Tingnan nyo naman. three thousand milliampere po yung battery niya mga bossing mga madam. Nakalupa po ito ha. Tingnan nyo naman. Ito po yung diving flashlight mga bossing mga madam.
Di mo dito.
Diving flashlight, tingnan nyo. Ah, low, medium, high, then turbo.
Ah, ah. Ah, ah.
Parang sikat ng araw mga bossing mga madam. Pan-diving, diving flashlight. Tingnan nyo naman oh. Huwag natin ididikit mahigit oh. So, ang init po pag oh, bawal po ito sa bata ha. Ayan oh. Diving flashlight, kitang-kita mga bossing mga madam. Grabe.
Linti mo na doon sa malayo.
Oh, ayan oh.
Oh.
Oh, napakaliit lang po niya. Napakaliit lang po niya mga bossing mga madam. Tingnan, kita niyo yan, lipa. Oh. Napakalakas. three thousand milliampere mga bossing mga madam. Mapresyo siya pero talaga naman pangmalakasan. Hindi tayo ipapahiya. Hindi tayo ipapahiya nito mga bossing madam. Kung kaya kung kayo po ay nag-sport fishing, mahilig po kayo mag-dive, mag-adventure, pwede pwede po ito sa inyo. Ayan, low lang po yung ating gagamitin kasi siya po ay pang diving mga bossing madam. Pero pag sa land po, ayan, pwede po natin gamitin yung low. Malinaw na rin po mga bossing madam yung low.
Eh, adjust mo na doon yung low.
Ha?
Doon. Ilinti mo yung low.
Yan po yung low niya.
Ah, maliwanag na.
Ayan, ang liwanag na rin po yung low niya. Ang kagandahan niya mga bossing niya, para siyang sikat ng araw. Parang sikat ng araw ho mga bossing madam.
Hindi masakit sa mata.
Yung liwanag niya parang sikat ng araw. Oh, medium. Tapos, high. Ito po ang kagandahan. Bukod sa high, tingnan nyo, may turbo siya. Ayan, yung pinakang turbo niya. Parang sikat na ng araw mga bossing mga, mga madama. Maliit lang po yan, pero tingnan nyo naman yung sinag. Yung ilaw niya. Oh. Bawal nga po itong gamitin sa tag-araw kasi pag ito na, nakakaano po ito, mag-cause po ito ng fire. Kaya bawal po ito sa mga bata, mga bossing, mga madam. Bawal po sa bata. Kaya bisitahin nyo na, available po sa ating yellow basket.
Oo.
Ayan o. Thank you so much. Ayun ba yung oh. Oh. Oh.
Asan?
Kita oh. Oh.
Ah.
Oh.
<laughs> Oo, nangingintab eh.
<laughs> Uli ka. Hmm. Yan ang liwanag oh. Oh.
Hindi nakita ba ko? Kintab na lang nakikita.
Grabe. Ah, ang init pati mga bossing mga madam. Lagay lang natin sa low. Ayan, low lang.
Yeah.
Ayos na. Pangland po ito yung low. Okay na okay na po pangland. Yung medium, high at saka po turbo ay pang dagat mga bossing kapag tayo nasa ilalim ng dagat. Napakaganda po yung gamitin. Ayan, grabe. Solid. Bisitahin nyo na po. Nasa yellow basket lang po yung link niyan. Nasa yellow basket lang mga bossing mga madam. Thank you.